Ah, pinapakilala ko sa inyo si Majin Buu. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat. Hopya mane popcorn. Popcorn, hopya mane. Ano tawagas? Ay, God.
Ah, magandang umaga, oh. Morning. Ah, ano ngayon? October ano ba ngayon?
twenty-one.
twenty-one, yan. October twenty-one, twenty twenty-five, ha? Andito tayo sa may Barangay thirty-five, Barangay thirty-six.
Yun.
May reklamo.
Doon sa gilid. Kasya ka doon.
Yun lang, yun lang, oh. Nasa kalye na.
Jen, ito reklamo, Jen.
Hindi, ito, barangay. Eh, na, kalye na to eh. Eh, di bali yung nandyan, bangkete, okay lang yan.
Okay, okay, okay.
Pero ito, eh, kalye na eh.
Kalye na.
Kalye na, oh. Ah, ah, pinapakilala ko sa inyo si Majin Buu.
<laughs> The tank, no, Jen? The tank.
Oh, Majin Buu. Tingnan mo, oh. Majin Buu.
Malakas din. Mataba eh. Eh, lakas oh. Siya lang mag-isa oh. Yung, yung kabila, dalawa. Siya, siya, siya lang mag-isa eh.
Majin Buu, eh, di ba? Lalo pag umigip ng hangin niya.
<laughs> Oh, mga kayo na, October twenty-one, araw ng uh, Martes dito sa Pilipinas. Kasama natin ang Flood Control Division one, pati na rin si General Sukat.
Jerry!
Wagas Street, District one, Tondo. Ang uh, current location natin. Heneral Sukat, araw ng Martes sa Pilipinas. Patuloy pa rin ang uh, clearing operation natin syempre dito. Alam niyo naman yan. Talagang uh, walang magsasawa. Ang, ang magsawa rito, talo eh. Ito talaga yung mga lugar na dapat hindi mo pagsasawaan. Dahil unang-una eh talagang uh, clearing operation talaga dapat dito. Bigat, purong bakal eh. Bigat yun mga kayo, no? Purong bakal. Ay, ito kasi oh, kalsada na yan, oh. Daming walang helmet dito eh, no?
Hindi obra.
Uy! Uy! Pag ganito, tumatama oh. Yan, yan, angat mo, yan, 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 yan. Oo nga, dito, dito. Ganito mo! Yan, ganyan mo. Tsaka mo yan, yan. O, sige, o. One, two, three. Go, go, tama. One, two, three. Eh, tumulong kayo rito para hindi maipit. Diba? Maipit eh. Ako tumutulong eh. Ganito mo, ganito mo. Oh, yan, yan. Ganito, ganito mo. Tayo mo. Tayo nyo. Hindi, hindi mo bababa, baba. Tayo mo.
Pati si General sa tumulong na rin eh, oh.
Ah, tayo mo, tayo mo. Sige, tayo mo, tayo mo. Tayo, tayo.
Wala pa, angat tayo muna. Hindi. Bigat eh. Eh. Bigat yun. Yun. Ba, mga kayon, sobrang bigat yan. Tingnan mo naman kung gaano kapuro yan. Tingnan niyo yung ilalim. Bagamat kahoy yun, pero yung ilalim ng puro bakal yun.
Yan, angat, angat. Grabe bigat na.
May, meron ka dyan, ano, yung, ano ba to, yung, parang tissue o kaya yung ano, pang ano, ha?
Ito, ito, ito. Mas, mas.
Hindi, yung pamunas o kaya ano, Kiray.
Ay, ito to kay, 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 ano, kay Rai, Rai. Wet wipes.
Ano?
Ah, tinamaan? Tinamaan sa ulo. Puta, tutumba yun. Tutumba yan. Mataas eh. Yan lang po. Yeah, bagger, bagger. Dumugo, Lon? Dumugo, Lon?
Ano na? Ano na? Ayaw tanggalin?
Nahiwa yung lona rito.
Wasak. Ayos lang, good. All good. In the hood.
Bakit imagine mo?
Ikaw na. Lakas eh.
Bakit imagine mo?
Oo. Katumbas, dalawa, tatlo eh.
Tatlong tao ang tumba.
Bagong star player natin, si Magic Blue. Wagas Street. Ito nga binabaybay natin dito sa District one sa Tondo. Kasama natin syempre Flood Control Heneral Sukat. Sandiko, Sandiko. Kabila. Yoy. Yoy.